Iniisip mo ba kung anong dessert ang igagayak mo ngayong Pasko? At kapag ka nga Christmas season ay kanya-kanya na nga tayo ng lista ng ating mga menu.
At
Kaya naman tara, panoorin mo na at baka makatulong sa'yo itong ideyang to. Sa isang cooking pan ay maglalagay lang ako ng isang bar na butter. Kung wala naman mamshies ay pwede na rin ng margarine.
af
After nito, isusunod ko na ang 1 pack crushed graham.
im
Mix-mix lang natin hanggang sa ma-absorb ng ating crushed graham itong ating melted butter. At lutuin pa natin ito ng mga 2 minutes.
at
Itong aking molder ng puto ang gagamitin ko, lalagyan ko lang siya ng parchment paper. Kung ipangnenegosyo mo ito mga moms ay medyo makapal yung piliin mong underliner.
kung man
Nipis kasi itong nabili ko pero carry lang dahil pangkain lang naman namin ito. 1/4 cup ang gamit ko at isa-isa natin lalagyan itong ating molder.
hindi
Hindi ko siya masyadong pinuno pero depende sa inyo kung gaano kakapal yung gagawin nyo. At sa isang bowl naman ay ipe-prepare ko na itong ating leche flan mixture. So meron ako ditong 6 pieces egg yolk, 1 big can of condensed milk, 1 big can din ng evaporated milk para mas ma-achieve natin yung pagka-creamy at tasty ng ating mixture. Optional lang ito mga moms pero kung meron kang lemon juice, pwede rin po iyon. Mag-add na rin ako dito ng 6 tablespoon cornstarch. And then mix well po natin hanggang sa matunaw yung mga buo-buo niya. At syempre, i-strain po natin para mas maganda yung ating mixture. So ito yung magsisilbing panggitna ng ating dessert.
So
Gagamit tayo dito ng gelatin powder para nga no steam, no bake na itong ating dessert. Set aside lang muna mga moms at sa isang casserole naman ay maglalagay tayo ng 2.5 cup ng water. Add na rin ako ng isang sachet ng jelly powder, yung white po. Stir-stir lang natin ito mga moms at lutuin lang natin ng mga 2 minutes. Turn off lang ang stove at ilagay na natin ang ating leche flan mixture.
turns
Continue stirring pa for 7 minutes mga mamshies para maluto nga itong ating mixture.
hindi
Hindi na natin ito kailangang pakuluin pa ng sobra mga mamshies. Konting simmer lang mga mams ay pwede na at ilagay natin agad sa ating crushed graham. Dito na kasi natin ito hihintayin na mag-set. Dahil nga ito ay merong jelly powder, kailangan na natin itong ilagay habang mainit pa.
pa
Nakaka-excite nga at sobrang bango talaga. After nito ay set aside lang at pupunta na tayo sa pinaka last step ng ating dessert. Sa isang cup ng water ay mag-dilute lang tayo ng 2 tablespoon ng cornstarch.
sa
At sa isang pan naman ay magka-caramelize tayo ng 1 cup sugar.
at so
So hintayin lang natin na medyo maging dark orange itong ating sugar. At pwede na natin i-add itong ating diluted cornstarch. So continuous stirring ulit tayo mga mamshies para hindi tayo masunugan.
search at
At kapag okay na nga ay pwede na natin ilagay sa ibabaw ng ating leche flan. Ilalagay din natin ito mga mamshies habang mainit pa rin.
at
At kapag nalagyan na natin ito lahat mga mams ay i-chiller lang natin for 1 hour. Mas masarap kasing kainin ang dessert kapag malamig.
mas maya
Maya-maya pa nga ay ito na ang ating pangbatong leche flan with graham.
No te vayas, que no hay verano si no estás aquí. No, no te vayas, sin ti mi vida deja de existir. No, no te vayas, que no hay verano si no estás aquí. No, no te vayas, sin ti mi vida deja.